Magandang tanghali sa inyong lahat. Ako ay si Imelda Madarang, CEO ng Fisherfarms Incorporated. Kami ay nagagalak talaga na nakasali dito sa CIIE dahil ang laki-laki ng opportunities na hinaharap ng mga exporters from the Philippines to join this show dahil mapapakilala natin yung mga produkto natin na napakagandang produkto. Sana galing from this show, mapapalakas natin yung ating koneksyon para naman yung mga Chinese magugustuhan yung produkto natin at mapapatronize sila at matutulungan ang mga tayo, ang exporters and the Philippine economy and those that depend on us, yung mga maliliit na mga fisher folks, mga farmers na nagdi-depend naman sa mas malalaki na sila ang nagpo-process at para mag-export ng produkto natin.
Magandang umaga po. Ako po si Mrs. Rebecca Gacayan from the Philippines, province of Sultan Kudarat. Kami po ay nag-join dito sa CIIE dahilan po upang makilala din po yung kape ng Sultan Kudarat. Lalong-lalo na po yung galing po ng Senator Ninoy Aquino at saka yung Pilipinas na rin po. Very important po yung nangyayari sa amin kasi nagbukas yung Chinese at saka natikman na nila yung kape namin. So nasarapan sila. Yun po ang opportunity na natikman <laughs> namin ngayon kasi alam nila yung kung ano po yung kape namin dun sa Sultan Kudarat. Nasarapan po sila. So yung opportunity na makapasok sa kanilang puso yung kape ng Sultan Kudarat, eh malaking bagay na po sa amin yun. Marami pong nagbago sa amin. Yung makilala ka lang sa buong mundo, malaking bagay na yun. It's a passion to be known to the world. Yung kape namin po. At saka nakakatulong din for economic, yung maging ano kami, may market kami na sigurado po.
Good morning, everyone. I'm Dolores Gasita Lazarus, the owner of Gerb Golden Hands Corporation. This is my second time in CIIE. This CIIE is really got a great help for us, the small exporter in the Philippines, because this is the one who support for market linkage and to find really a really good buyer. It's not a consolidator, but a buyer that we really direct from China. And it is very lucrative. The business is doing very well. With the help of this exhibit, I continue to support the exhibit and to help the farmers also to find the good linkage for the exhibit.
Thank you so much.
I'm Emmanuel Belvis, President of the Durian Industry Association of Davao City and owner of Belvis Farms and Rosario's Delicacy. So ito pong pagpunta ng association dito sa 6 CIIE po, napakalaking opportunity po sa mga durian farmers po dahil ang dala po namin dito ay hindi lang po isang kumpanya kundi ang durian industry po ng Pilipinas. So ito po, naprepresenta namin sa Chinese people kung gaano kasarap yung durian natin at nakikita namin sa feedback namin sa kanila na napakasarap po ng durian natin. So malaking opportunity po at hopefully po ma-share ko ito sa mga fellow farmers namin dun na ayusin pa talaga natin yung quality natin at para mas mapasukan pa natin itong malaking market. Nakikita po namin yung future po. Napakalaki po ng future nito. Napakaganda ng future. So ini-encourage ko po ang mga farmers natin sa Pilipinas na magtanim pa. Especially po yung mga farms na tinamaan po ng fusarium. Malaking opportunity ito dahil pwede niyo pong taniman ng durian. Lalo na po na napakalaki at napakalawak po ng market dito sa China for Philippine durian.